May mensahe nga itong si Luka Doncic sa Minnesota Timberwolves bago sila magharap sa NBA Playoffs. Pero bago yan ay silipin muna natin ang ilan sa mga kaganapan dito nga sa pag-iensayo ng LA Lakers bago nga nila kaharapin itong Minnesota team. Silipin natin ang ilan sa ginagawa ng mga Lakers players during their practice. And well, after practice ay itong si Luka ay na-interview kung saan una ay binigyan niya munang respeto ang koponan ng Minnesota Timberwolves. Sinabi niya na since na kinaharap niya nga daw sa West Finals last year, itong Minnesota Timberwolves ay they added two players that can really play well. At yan ay walang iba kung hindi itong si Donte DiVincenzo, pati na rin si Julius Randle. They also have their star player nga daw na si Anthony Edwards at marami nga daw talaga silang player that can play and they have a lot of players that can guard. Kaya naman daw sabi ni Luka Doncic, they are a very dangerous team. Pero matapos niya na ibinanggit din neto ni Doncic sa interview na ang chemistry niya nga daw with LeBron James at Austin Reaves ay talaga nga naman daw na nag-improve na since nung unang game nga nila together. At talaga nga namang magandang balita ito nang dahil makakatulong talaga ito sa on the court na performances nito nga tatlong player. Sabi niya rin, mga idol, neto ni Luka na parang may kaunting pagbabanta na he likes big games nga daw at ang NBA playoffs para kay Luka Doncic ay tinatawag niyang fun time. Lahat daw ng players are playing at a 100% kaya masaya nga daw itong si Luka kapag ganito ang atmosphere ng isang laban. Gustong gusto niya daw yung mga ganito. At nang tanungin nga siya ng isang reporter patungkol sa step back 3-pointer niya over kay Rudy Gobert sa last year's West Finals, ay sinabi ni Luka na gusto niya nga daw yung mga ganong klaseng matchup. Sabi niya he likes the pick and roll at gusto niya nga daw na nagsuswitch sa kanya ang mga kalabang center nila sa kanila and then he will operate after nun. And ayon sa kanya ay ginagawa niya na nga daw ito since na pumasok siya dito sa NBA. At sa panghuli ay sinabi ni Doncic sa tingin niya itong Lakers team na ngayon is a great team at ang mga player daw nila is willing to go to war and everyone is staying together. At napapansin daw ni Doncic na talagang napakaganda ng kanilang team chemistry. Kaya nga hindi na nga rin mapigilan neto ni Luka na sabihin na itong Lakers team na ito ay they really have a chance to do something special. And basically ay sinasabi nga dito ni Doncic na they can win a championship this year.
At yan nga ang very confident ang mga pahayag ni Luka coming into Game 1 bago nila karapin itong Minnesota Timberwolves. Ano ang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.